Magandang gabi po at basahin po natin ang Mateo Kabanatang 27, talatang 3 hanggang 5. Sabi po rito, nang malaman ng traidor na si Judas na hinatulan ng kamatayan si Jesus, nagsisi siya sa kanyang ginawa at isinauli ang 30 pirasong pilak sa mga namamahalang pari at mga pinuno ng mga Hudyo. Sinabi niya sa kanila, “Nagkasala ko dahil ibinigay ko sa inyo ang isang taong walang kasalanan.” Pero sumagot sila, “Ano pakialam namin diyan? Problema mo na yan.” Itinapon ni Judas sa templo ang salapi, pagkatapos ay umalis siya at nagbigti. So bakit nga po ba nagbigti si Judas? Ano po ba ang dahilan? Pag binasa po natin ang kasulatan, sinasabi nga pong si Judas ay kaibigan ng Panginoong Jesucristo. At pinapakita rin dito, hindi nais ni Judas na ipapatay ang Panginoong Jesucristo. Ipinagkanulo. So maaring maraming mga paliwanag dito kung ano ang nais ni Judas, pero pinapakita lang dito na ayaw niyang mamatay ang Panginoong Jesucristo. At yun nga po, makikita natin dito na yung 30 pirasong pilak na pinag-interesan niya nang malaman niya ipapapatay ang Panginoon ay hindi na niya tinanggap. Kaya hindi ibig sabihin na si Judas ay mas mahal niya ang pera kaysa sa Panginoon. Mas mahal ni Judas ang Panginoon, kaya lang mali ang pagkakagawa ni Judas. Pagpalain po tayo ng Panginoong Jesucristo.